Hello, mga guys. Nakikita nyo ba ang aking mga nasa likod? Eto. Eto guys, eto yung nakikita nyo sa likod na to. It's a bone blossom. May nag-join na follower, paldo. Hindi may bone blossom. Wow. Tinitingnan nyo, parang gusto nito na kami na. Okay, ang pangalan na madam to. Ay, ito yung argat. Oh, what the? Here come to the money. Bakit yun? Ano yung follower? Follower? Ano yun? Paldo. Siyempre. Siyempre. Paldo. Paldo daw. Okay. Paldo talaga ako eh. Thank you ah. Wait lang, ayaw. Paldo talaga ako eh. Sorry ah. Paldo talaga ako eh. Sorry ah. Three. Revenge. Ano po? Uy, wait, ano yun? Sabi, flower. What? Okay. Tingnan nyo ba? Firefly bird. Natin natin. O yan. Oh, harvest 25 apple. Chicken banana. Okay. Ipa-XP natin ang aking wow. Wow, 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 wow. Up, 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 up. Wala matehera. Chicken banana. Paldo guys. Ito, paldo din tong follower. What? What? Saya di rainbow. Ba't di ako makaakyat? Aray, maakyat. Maakyat. Kokak. Kokak. Ayaw. Ay, di ba may teddy bear ka? Magbabasa tayo.
Uy, sana all may hamster. Ang liit ng hamster ni Yang, ni ano, ng follower. Tambo to ng tunay niya. So, yun. Guys, balik na lang artista. Okay, di pa paldo tong rainbow. Sisigaw tayo ng paldo! Okay, okay, okay. Paldo. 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 Uy, paldo. Paldo. Kaya mo, pakainin ko yung pet mo na malapit. Ayaw, Winnie Boo. Winnie the Pooh. What? All, ito yung all item ay. Kala ko all item ko na yun ah. Unlimited ba tong mundo? Yun. Joke lang. Siyempre hindi. Type nga natin dito. Ito. So, this is bal. Ay. Okay, tama dito. Tama. So, kaya natin. Balaka. Magtitingin tayo ng Sa susunod, maglalaro tayo ng 99 Nights in Forest. Sa susunod. Ano ba yan? Yung 99 Nights in Forest. Ano? Kaya, so, kan, naglalaro tayo. Aray, ba't di makaakyat?
Hindi ko na ito maakyat, pati to. Help me. Kaya hanggang dito na lang tayo. Hanggang dito na lang tayo. Bye-bye.